Guys, wawain natin yun. Yung microphone nasa dulo. Sana makuha. Yan. Isa na lang guys, isa na lang. Nako. Yung dilaw. Dapat maipit siya guys. Ba't iba yung nakuha? Dapat makuha natin guys yan. Ay! Ba't ayaw niya? Sa dilaw guys, sa dilaw. Ayaw.
May black pala dito sa ilalim.
Black na lang.
Oo, sa ilalim may black.
Sige, sige. Black tayo guys.
Yan. Yan. Sige pa.
Black guys ang kunin natin. Hulugan uli natin ang isa mamaya yan. Yan!
Yun.
Yun! Uy!
Sige pa, sige pa, sige pa. Yan na lang kaya, yan na lang kaya.
Hindi.
Para pagtayo niya, malaglag yung isa. Ayan. Yan.
Yun. Ko!
Ay, nalaglag pa. Sige lang.
Ay, nakuha na sayang. Sayang guys.
Kunin mo na. Kunin mo rin. Ito, kunin mo to. Kunin ko muna to.